for today's video magkaang bayabas kay sakit man ako ngipon ipon mag, mag maglaga taog dahon sa bayabas bayabas may plan. kay ato buta water magmumog taog mag maglaga taog dahon sa bayabas So, na pabukalan, guys. So, wait for 5 minutes. So, bye-bye, anay, guys. Bukal na ang okay, pabukalan na dahon sa bayabas, guys. So, ato nang butangan, oh. Asin. Damuuna pong asin para mawak ang bacteria. Ayan. Para... Yeah, guys. maayon na unta akong sakit sa ngipon. So, human naman guys. Natugbutag asin. At to na pagmon ang kayo. At to na pa pabugnawon. Para ato na imugmug unya. So, maulang sa to guys. Bye-bye.